Kinoronahan na ang bagong beauty queen na magrerepresenta sa Pilipinas sa Miss Grand International twenty twenty-four. Sa kakatapos lang na coronation night ng Miss Grand Philippines twenty twenty-four, si Christine Juliane Opiaza ang itinanghal na bagong reyna. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Sino si Miss Grand Philippines twenty twenty-four C J Opiaza? C J's Journey as a Young Beauty Queen. Si Christine C J Juliane Opiaza ay pinanganak noong July eight, nineteen ninety-eight sa Zambales at kasalukuyang twenty-six years old. Lumaki siya sa isang tahimik na bayan sa Zambales at naging inspirasyon sa mga kabataang Pilipino na may pangarap na makilala hindi lamang sa lokal kundi pati na rin sa international stage. Sa kanyang kabataan, si C J ay nagpakita na ng interes sa pag-aaral at paglahok sa mga kompetisyon ng kagandahan. Nagtapos siya ng Business Administration mula sa Lyceum of Subic Bay sa Olongapo City, kung saan nahubog ang kanyang kaalaman. Bago pa man magtapos, aktibo na siyang sumasali sa mga beauty pageants kung saan nagsimula ang kanyang pag-angat sa mundo ng pageantry. Noong twenty twelve, siya ay itinanghal bilang fourth runner-up sa Miss Subic Zambales na nagsilbing unang hakbang sa kanyang pageant journey. Bagamat hindi siya nagwagi ng korona sa pagkakataong yon, nagpatuloy si C J na ipakita ang kanyang kakayahan sa mga susunod na taon. Noong twenty thirteen, siya ay naging first runner-up sa Miss Teen Olongapo na nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isa sa mga promising beauty queens sa Zambales. Noong twenty fifteen, lalo pang umangat ang kanyang karera matapos niyang makamit ang titulong Miss Lyceum of Subic Bay na isang prestihiyosong titulo sa kanyang alma mater. Sa parehong taon, siya rin ay itinanghal na Binibining Castillejos twenty fifteen na nagpatunay na kanyang husay, hindi lamang sa ganda kundi pati na rin sa kanyang personalidad at talino. Ang taong twenty sixteen ay isang masaganang taon para kay C J. Simula pa lamang ng kanyang paglahok sa iba't ibang pageant. Noong February two, twenty sixteen, lumahok siya sa Sanyata Ti Ilocos Sur twenty sixteen, isang prestihiyosong pageant sa Ilocos Sur. Bagamat hindi siya nanalo ng pangunahing titulo, siya ay nagtapos bilang second runner-up at kinoronahang Sanyata Ti Ilocos Sur Tourism twenty sixteen. Isang malaking tagumpay na nagbigay daan sa kanyang mas malalaking oportunidad. Noong March twenty, twenty sixteen, isang malaking karangalan ang kanyang natamo nang siya ay koronahan bilang Binibining Zambales twenty sixteen.
Ang tagumpay na ito ay nagpataas ng kanyang reputasyon sa buong lalawigan at nagsilbing inspirasyon sa mga kabataang babae sa Zambales na mangarap ng mataas. Hindi nagtagal, noong May twenty, twenty sixteen, lumahok si C J sa Miss Bikini Philippines twenty sixteen laban sa twenty-nine na iba pang kandidata mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Sa kabila ng matinding kompetisyon, si C J ay nagwagi ng titulo na nagpapatunay ng kanyang natatanging alindog at kumpiyansa. Ang mga oportunidad ay patuloy na bumuhos para kay C J. At noong October twenty-four, twenty sixteen, siya ay napili upang kumatawan sa Pilipinas sa Miss Global Beauty Queen twenty sixteen na ginanap sa Seoul, South Korea. Dito nakipagtagisan siya ng ganda at talino laban sa mahigit na fifty pang kandidata mula sa iba't ibang bansa. Bagamat hindi siya nakapasok sa top five, ang kanyang paglahok sa international pageant ay nagbigay sa kanya ng karagdagang exposure at karanasan na magagamit sa kanyang mga susunod na pagsabak sa pageantry. Sa pagpasok ng twenty eighteen, patuloy pa rin ang kanyang pagsikat. Noong January twenty-five, twenty eighteen, siya ay kinoronahang Binibining Republika di Filipinas Luzon twenty eighteen na isa na namang malaking tagumpay para sa kanyang karera. Hindi pa natapos doon ang kanyang taon ng tagumpay dahil noong May five, twenty eighteen, siya ay itinanghal bilang Miss Agoo twenty eighteen sa La Union. Sa mga sumunod na buwan, si C J ay lumahok sa iba pang mga kompetisyon tulad ng Miss Midori Clark twenty eighteen, kung saan siya nagtapos bilang third runner-up. Bagamat hindi niya nakuha ang pinakamataas na titulo, pinakita niya ang kanyang matatag na determinasyon at ang kanyang kakayahan na makipagsabayan sa mga kilalang pangalan sa industriya ng pageantry. Isa sa mga natatanging tagumpay ni C J noong twenty eighteen ay ang kanyang pagkapanalo bilang Miss Eco Nest twenty eighteen. Ipinakita niya dito ang kanyang suporta sa mga adhikaing pangkalikasan, isang bagay na patuloy niyang isinusulong sa kanyang mga proyekto bilang beauty queen. Noong March nine, twenty nineteen, muling ipinamalas ni C J ang kanyang galing sa pageantry nang siya ay kumatawan sa Zambales sa Miss Royal Ambassador Central Luzon twenty nineteen. Dito nakuha niya ang titulo at muling pinatunayan na siya ay isang puwersa sa larangan ng pageantry. Sa kanyang tagumpay sa iba't ibang kompetisyon, lalo pang lumawak ang kanyang impluwensya nang siya ay kinoronahang Ambassadress of the World Philippines twenty nineteen noong June twenty-two, twenty nineteen sa The Eye of the Green Sun Hotel sa Makati City. Isa itong malaking karangalan na nagbigay daan upang lalo pa siyang makilala sa international stage. Noong twenty twenty, patuloy pa rin siyang lumahok sa iba't ibang patimpalak, kabilang ang Miss Gandang Kontesera Quest, kung saan siya ay nagtapos bilang third runner-up. Noong twenty twenty-one, siya rin ay lumahok sa Miss Bigo Top Model twenty twenty-one, kung saan siya ay nagtapos bilang fourth runner-up.
C J's Unbreakable Spirit and National Pageantry. Si C J ang kinatawan ng Zambales ay isang halimbawa ng walang kamatayang pangarap sa kabila ng mga pagsubok at kabiguan sa mundo ng national pageantry. Napanatili niya ang kanyang diwa at determinasyon na patuloy na lumaban at mangarap. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon, hindi lamang sa mga kabataan, kundi pati na rin sa mga aspirant beauty queen sa bansa. Nagsimula ang paglalakbay ni C J sa larangan ng National Beauty Pageants nang siya ay lumahok sa Binibining Pilipinas twenty twenty-two. Noong July thirty-one, twenty twenty-two, siya ay kumatawan sa Zambales at nakipagkompetensya laban sa thirty-nine na iba pang mga kandidata sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, hindi siya nakasungkit ng korona at siya ay hindi napabilang sa mga nakapasok sa final rounds. Bagamat ito ay isang matinding pagkabigo, hindi siya nawala ng pag-asa. Sa halip, ginamit niya ang karanasang ito bilang aral at motivation upang magpatuloy sa kanyang mga pangarap. Hindi nagtagal, bumalik si C J sa national pageantry upang ipakita ang kanyang hindi matitinag na fighting spirit. Noong May thirteen, twenty twenty-three, siya ay muling kumatawan sa Zambales sa Miss Universe Philippines twenty twenty-three. Sa pagkakataong ito, nakipagkompetensya siya sa thirty-seven iba pang mga kandidata sa S M Mall of Asia Arena sa Pasay City. Sa kabila ng napakahigpit na laban, nakamit ni C J ang isang napakalaking tagumpay nang siya ay hirangin bilang first runner-up. Ang kanyang tagumpay ay patunay na kanyang pagsusumikap at dedikasyon na nagturo sa kanya ng pagkatalo sa nakaraan ay hindi hadlang upang makamit ang mga pangarap sa hinaharap. Ipinakita ni C J na ang kanyang kontribusyon sa larangan ng pageantry ay hindi lamang nakapaloob sa pagiging kandidato. Noong January nineteen, twenty twenty-four, siya ay nagsilbing judge sa Miss Universe Pampanga twenty twenty-four na ginanap sa Royce Hotel and Casino sa Mabalacat, Pampanga. Ang kanyang karanasan sa mga nakaraang kompetisyon ay nagbigay sa kanya ng kakayahang suriin ang mga kandidata mula sa isang natatanging pananaw. C J was not denied but was instead redirected to become Miss Grand Philippines twenty twenty-four. Matapos ang ilang beses na kabiguan sa pagsali sa mga national pageantry, tila si C J na Castillejo Zambales ay hindi pa rin nagpapatinag. Noong September twenty-nine, twenty twenty-four sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City, sa wakas ay naiproklama ang bagong reyna ng Miss Grand Philippines. Si C J ay nagtagumpay laban sa nineteen na aspirants at inangkin ang korona mula sa nakaraang nagwagi na si Nikki de Mora. Ang kanyang pagkapanalo ay isang patunay ng kanyang dedikasyon, lakas ng loob at hindi matitinag na pagsusumikap.
Bago pa man ang kompetisyon, ipinakita na ni C J ang kanyang galing sa pasarela, isang aspeto na lubos na pinahahalagahan ng Thailand-based na Miss Grand International Pageant. Sa mga unang bahagi ng kompetisyon, siya ay itinuturing na paborito ng madla at naging matunog ang kanyang pangalan bilang isa sa mga nangungunang kandidato. Ang kanyang nakakamanghang porma at tiwala sa sarili ay nagbigay sa kanya ng maraming espesyal na parangal, kabilang ang Miss Mestiza, Miss Photogenic, Miss Multimedia, Miss Aqua Boracay at Best in Swimsuit. Ang Miss Grand Philippines twenty twenty-four pageant ay unang nag-anunsyo ng panawagan para sa mga aplikante sa simula ng taon. Ngunit ang huling screening ay napatagal ng ilang beses. Isang anunsyo ang inilabas na ang koronasyon ay nakatakdang mangyari noong August, ngunit ito ay hindi natuloy. Ang mga delay na ito ay tila nagbigay ng mas matinding hamon kay C J, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nagpatuloy siyang nagpunyagi. Mahalaga ang korona ng Miss Grand International sa mga beauty pageant fanatics sa Pilipinas dahil hanggang sa kasalukuyan, wala pang Filipina ang nakapagdala ng korona mula sa Miss Grand International.